Shoutout dun sa mga anak na bastos, mga walang respeto, mga walang galang, mga inaalipusta nyo yung mga magulang nyo, o matanda na. Gusto ko lang maintindihan ninyo at maalala ninyo nung mga bata pa kayo. Nanay mo at tatay mo ang una mong kalaro. Sila ang una mong kayakap. Sila ang una mong kaakbay. Sila ang unang nakarinig ng iyak mo. Sila ang unang nakarinig ng unang mga salitang binigkas mo. Gusto ko lang maalala mo bilang anak, na nung unang mga panahon na nagkasugat ka, naramdaman mo yung hapdi, nandyan yung nanay mo. Alalahanin mo yung mga oras, mga pagkakataon, mga panahon na sinabi niya sa'yo, tahan na anak, gagamutin ni nanay ang sugat mo. Gusto ko lang ipaalala sa'yo bilang anak na yung mga magulang mo, pinagtanggol ka, pinaglabang ka, sinakripisyo lahat para sa'yo, para maging ikaw kung sino ka man ngayon. Ano man ang narating mo sa buhay, ano man ang estado mo sa buhay, wala kang karapatan alipustahin sila. Na isa walang bahala na lang ang mga payo nila. Wala kang karapatan bastusin ang mga magulang mo.